Hi, Ma'am Jenna.
Opo.
Taga saan?
So, Tarlac po.
Tarlac. Ba't ka umiiyak?
Ngayon lang po.
May problema po?
Malaki po.
O, pag-usapan natin basta wag lang pera.
<laughs>
Mm-mm. Ilang taon na po si Ma'am Jenna?
Okay. Public. thirty-four po.
Mm, ilan na po anak mo?
Tatlo na po.
Tatlo. Pwede pang magdagdag, marami pang gatas, oh.
Ay, wala na po. <laughs>
Mm-mm. Marami pa.
Hindi na kaya.
Ay, hindi na kaya. Huwag ka mahiya.
Hindi na kaya.
<clears throat> Bakit ka nandito sa live ni two point zero? <clears throat>
Napaakyat lang po.
Napaakyat ka lang. Ba't ka umiyak?
Wala problema lang. Love life. <laughs>
Ah, love life. Mm. Alam mo yung pagmamahal, ma'am? Para siyang laro. Laro sa isip.
Hmm.
Dapat kapag, kapag nagmahal kasi, huwag ka magpapatalo. Kasi kapag nagpapatalo ka, iiyak ka, masasaktan ka.
Ganun po.
Diba? So, wala na kayo.
Mm, oo. <laughs> Siguro wala na.
Ay, kung wala na kayo, deserve mo yan.
Nasa kanya na eh.
Deserve.
Aray. Aray ko naman.
Alam mo, no. No, it's not. Okay, just listen. Bakit ko nasabing deserve mo? Kasi deserve mong mahalin, deserve mong alagaan, deserve mong magpahinga, deserve mong magpaganda.
Ganun. Ganun po ba yun?
Kasi kung hanggang ngayon kayo pa rin, siguro nasasaktan ka pa rin. Umaasa, nagtsatsaga, di ba?
Ganun, umaasa pa din.
Namumroblema. Oh. Ano, ang tawag sa'yo ay tanga.
Umaasa pa din. Ganun.
Oo. Tama naman yan kapag, kapag nagmahal tayo, nagiging tanga tayo.
Aray.
Lahat tayo doon, napagdaanan natin yan. Pwede namang maging tanga, pero wag naman madalas.
Hmm.
Okay?
Ganun po yun.
Mm-mm. So, mahal mo pa siya.
So, eh, ma- mahal ko pa eh.
So, ibig sabihin, ikaw ay
Aray. Tanga.
na, na, na.
Siya, siya kasi wala na eh.
Mm-mm. Mm-mm. Sa tingin mo ba siya tanga din?
Ako na lang yung, hindi ko alam kasi nga meron na eh. Meron na. Meron na siya.
Oh.
Meron.
Hayaan mo siya. Bakit? Sino hindi makakain ng siopaw? Sila?
<laughs> Aray.
Siya man, di ba? Ay, hindi.
Aray.
Alam mo, ano kasi, maraming lalaki, kung hindi man siya para sa'yo, baka hindi mo alam, nasa paligid mo lang. Kumbaga, antayin mo lang yung tao na para sa'yo.
Hmm.
Diba?
Kailan?
So, <clears throat> ay, nagmamadali yan?
Ang tagal. Ako nagmamadali hanggang bata.
<clears throat>
Charis.
Aba! La, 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 la. <laughs> Okay. May tanong ako sa'yo, okay lang. Tanggalin natin yung ah, sakit na nararamdaman mo.
Ano po?
Tanggalin natin yung ah, puot sa loob mo. Okay?
Sige po.
I-divert natin ngayon yung iniisip mo. Magpakasaya tayo. Gusto mo?
Sige po.
Tara.
Eh?
<laughs> Charot. Ha? Umpisa na natin.
Sige po. Pwede?
Oo. Gusto mo ba?
Pwede naman. Charis.
Na! Hindi. Kidding aside. Ilang years ka na bang single?
One year?
One week?
One year?
One year. One, sa loob ng one year, ganyan pa rin yung nararamdaman mo.
Kasi nga may anak, di ba?
Ah, okay. So, single ka dahil wala na yung partner mo inside for one year, tama? Ang tanong, ilang ilang buwan na, kumbaga, ilang buwan na simula nung nakalunok ka ng gatas?
Hmm. Ala? One year rin ata.
Ah, hindi ka sure. Alam, may nakalusot.
<laughs>
<laughs> May nakalusot? Sino yun? Loko.
Hindi ko alam sino.
Ay, hindi mo alam. Mm. Sige.
Mm.
Alam mo, Ma'am Gina, napakaganda niyo po. Deserve mong alagaan, deserve mong mahalin.
No.
Hindi ma, totoo. Maraming lalaki magkakagusto sa'yo.
Sana nga. Sana nga.
Diba? Ano ba trabaho ni Ma'am Gina?
Naghahanap. Online.
Ang, tra- ang trabaho mo, naghahanap na online?
Oh, hindi. On, non. Online.
Ah, okay. So ngayon, ngayon, napaakyat ka dito para maghanap.
Pero wala na ngayon. Naghahanap.
Tama ba? Mali.
Ng, naghahanap ng friend.
Friend lang muna.
Friend muna. Pwede.
So, bale, kapag nakahanap ka dito ngayon, lahat as a friend.
Opo.
Halimbawa, kumain kayo sa labas as a friend. Ganun.
Oo.
Oh, pasok kayo sa Sogo as a friend. Ganun ba?
Ay, ganun.
Ay, ay, iba pala yun.
Iba na yun. <laughs>
Hindi, as a friend lang naman.
Iba na yun.
Malay mo, di ba? Nag-inom. Nag-inuman kayo, nalasing ka. O, siyempre, papatulugin ka niya. Di ba? At least, may friend kang taga-alalay mo, di ba?
Baka siya pa ang ma- baka siya pa ang maunang malasing kaysa sa akin.
Agoy. Tirador ito.
Oo, oh, two by two yan. Gani.
Ala, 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 ala. Grabe ba? <clears throat> Oo. Ano ba yung uh, pag-uugali, no, na gusto mo sa magiging kaibigan mo kung sakali?
Mabait lang. Tsaka kalog.
Mabait na.
<laughs>
Ah, gusto mo rin yung kalog.
Yung parehas kaming kalog, baga.
Hmm.
Ano yun?
Sabi nila daw yung mga kalog, malalaki yung itlog.
Hmm? <laughs> Ganon?
Ay, hindi ba?
Hindi. Yung parehas kami,
Naka-experience ka na ba on?
Po?
Naka-experience ka na ba o naka-encounter ka na ba ng lalaking kalog?
Hmm. Ay, oo.
Mm. So, malaki?
Hindi naman.
Ah, maliit? Mm.
Maliit lang. Pero mataba.
Ah.
Charis.
<laughs> Mataba ang utak, ganun ba?
<laughs> Yung utak niya, ano, ano, <laughs> ano, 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 kasi sinasa...
Ah, mm. Sige. Ba't parang hindi ka makahinga? Kalma ka lang dyan. Baka ma-stroke ka, ah.
Oo. Hindi po.
<clears throat> Mapili ka ba sa itsura, ma'am? Dapat ba gwapo?
Hindi naman po.
Hindi yung totoo. Para hindi tayo mahirapan sa paghanap.
Ikaw, sir.
<clears throat> A- ako?
Ay, hindi ka na pa pala pwede. May asawa ka na.
Oo, may asawa at anak na ako eh. Pero kung gusto mo, pag-usapan natin. Ha?
<giggles> Pwede naman.
<laughs> Wala!
Hala ka.
Kulo! Ha? Hindi. Sa totoo lang, kaming mga lalaki, walang problema. Lalaki kami. Ang problema kasi dyan, babae.
Hmm.
Ang babae kasi once nakipag-engage din sa lalaki, may involved na na emotion doon. Yung lalaki kasi kayang kontrolin ng lalaki yung emosyon niya. Yung babae, ano yan? Kumbaga kung ano yung nararamdaman nila, yun na yun.
Opo.
So, mas lugi yung babae kaysa sa aming mga lalaki. Di ba?
Kaya nga po eh. Kaya nga maraming lalakero.
Pero kung gusto mo, pero kung gusto mo, ano ang problema?
Sa van.
Wow! Papalaban ako dito ah. Mm. Saan ka ba ngayon?
Sa bahay po, sa Tarlac.
Sa Tarlac.
Dito.
Parang gusto kong pumunta ng Tarlac, guys ah.
Ilocana. Ilocana po.
Mm, nag-imas na ito eh. Mm-mm.
Eh, nagimasa. Ay, charis.
Mm-mm.
Charis lang po ah.
Ha?
Charot lang po yun. Yung masarap.
Hindi, pwede naman natin totohanin.
Hmm. Hala ka. Pagalitan ka ng asawa mo niyan.
Magpapaalam ako isang araw lang.
Hala ka.
<laughs> Hi, Eileen.
Baka, baka i-chat ako ng asawa mo.
Mm. Mm. Hindi po. Ah, ano din. Basa lang po yung bibig ko. Pero, kaya naman natin mag-control sa sarili natin.
<chuckles>
Pero kung wala na, wala na talagang choice at gusto mo talaga, bigyan natin ng panahon at oras.
Opo. Pagbigyan mo ako?
Guys, may ini-invite ako ah, ba't hindi na-accept?
Sigurado ka. Sigurado ka, ha?
Ang tanong, ikaw sigurado ka ba?
Oo, one hundred percent sigurado niya.
Kaso baka hindi pa naghihilom yan eh. Baka namamaga pa yan.
Hindi naman siguro.
Okay na.